Hi! Hello! Kumusta ka? Okay guys, meron na naman tayong sharing ngayon. Pero dito guys, ano to guys ha? Cake to guys. Three tier na cake guys. Ito ay uh, moist ang ilalim. Chocolate chiffon naman ang ating pangalawa at ang ating pangatlo. Oh, guys, dito nga ano natin, dito sa uh, cake natin ito guys. Oh, ito'y pangarap talaga niya na magkakaroon siya ng cake nito sa kanyang edad na fifty. Oo. Pero naman, uh, ito natupad talaga at yan na uh, hindi naman kalayuan guys talaga sa atin. Ayan ang aking uh, whip it, ang aking ina-icing dyan guys. Oo. Ayan ang aking ano ha, uh, vanilla moist. Oo. Ayan ay ten by three. Oo. ten by three yan guys ha, na medyo malaki talaga yan.
Wow.
Oo. Tsaka uh, techniques lang talaga yan guys pag nagluto tayo ganyan kalaki at moist pa, ang tagal maluto. Halos dalawang oras. Oo.
Yes!
Oo, pero uh, sa kabilang banda na ayos pa din. Diyan guys, ang ginagamit ko diyang uh, cake board natin, oo, ang cake board natin dyan na ginagamit ay uh, gawa sa kahoy yan guys ha, makapal yan, oo. Ay uh, hindi naman siya kakapalan pero matibay talaga as in, oo. Uh, kahit na four layers pa, four tiers pang gagamitin natin dyan, kayang-kaya pa rin niya, oo, ang tibay.
Yes!
Yan naman ang nilagyan ko ng ating guys ha, ayan ay uh, ordinary syrup lamang ng ating uh, pinapalaman dyan sa ating vanilla moist para hindi siya, Uh, kumbaga hindi siya halos magka-crumble ang ilalim, oo. Uh, pero naman yan, uh, talagang moist siya ng ating uh, pinakailalim at uh, matibay yan kasi pag uh, three tier kasi, uh, kailangan tadtarin natin ng uh, dowels pag uh, maglalagay tayo ng uh, puro chipon ang uh, ilalim natin, oo. Kailangan talaga dyan matibay ang ating dowels uh, pag uh, puro chipon. Pero yan, hindi nga ako naglalagay ng dowels niyan sa ilalim kasi sa tibay na niya. Ang chipon naman natin, hindi naman ganong kabigatan, oo. Diyan guys, ha, dito sa ating uh, pag-frosting talaga, wag lang kayong talagang, uh, kumbaga wag kayong panghinaan ng loob kung talaga nagpo-frosting kayo. Halimbawa, nag-frosting kayo ng cakes ninyo, wag kayong panghinaan ng loob.
Yes!
Isipin nyo na magagawa at magagawa po ninyo ang paggagawa natin ng cakes. Kasi alam naman natin na lahat po ng baker na hindi pa nakakagawa ng uh, mga cakes na pambenta, halimbawa nangangarap din talaga, although marunong na kayo halimbawa sa chipon or anong mga, mga moist na inyong ginagawa, tapos hindi pa kayo nagbebenta ng uh, mga cakes, alam ko guys, kayang-kaya nyong gawin yan. Uh, lak- lakihan yung inyong pangarap. Oo, lakihan nyo yung pangarap dito sa pag, uh, kung gusto niyo talaga magkaroon dito ng uh, bentahan or magkaroon kayo ng benta ng chipon.
Yes!
Oo. Kailangan guys ha, kailangan talaga uh, magiging uh, masigasig kayo sa inyong mga pangarap. Ayan. Ayan naman, ang, ano lang yan ang ginagawa kong yan eh. Uh, chipon lang yan ang ibabaw, oo. Alam ko yan talaga magagawa nyo. Napakagandang ano niyan guys. Napakagandang apat na layers lang, pinapatong-patong ko yan, oo. Yung uh, six by three natin, oo, ayan ang six by three natin.
Wow.
Uh, nasa taas yan. Yung sa pangalawa naman ay, uh, ay eight by three pangalawa, six by six by four ang uh, pangibabaw or six by five na nga pala yan eh, oo, ang uh, tangkad na. Kasi nga, kinapala na lang natin kasi suki naman natin yung uh, bumibili dito, oo.
Talaga guys, huwag kayong ano, huwag kayong <laughs> huwag kayong panghinaan ng loob pag gumawa kayo ng cakes. At ang ipinifrosting ko dyan guys, wala tayong kaba na matunaw yan. Oo, walang kaba yan. Subok na subok na yan. Stay from Whip It talaga. Oo. Whip It pa rin ang aking ginagamit. Ayan, nilagyan ko siya ng dowels. Ang dowels nilalagay ko dyan, bali apat. Oo, pero dahil dyan sa medyo challenge, kaya naglalagay din talaga ko dyan ng cake board. Oo. Paniguro na lang yan guys na hindi siya talaga ma... Sabi natin hindi siya matagilid. Oo, ayan. Ah, dapat nga yan ang kickboard kong yan nilalagay. Halos kasing laki lang dyan sa six by, ah, six by five. Pero ah, nakita ko, ah, six by six na nga yung taas guys. O, tingnan nyo, grabe taas na niya. Umabot siya ng sixteen inches guys. Ang ah, tangkad ng ating cake na yan. Oo, ang tangkad. Kaya ah, yan naman ang aking frosting talaga. Ah, kinukulayan ko lang siya ng halos sa orange ng kaunti. Oo. Para naman na uh, maging bagay doon sa roses na kanyang pinili. Oo. Pero guys, sa ganito nga kalaking cake na at uh, ganyang katangkad, uh, lalo na pag fondant, medyo may presyo na talaga to guys. Pero ito kahit uh, soft icing lang ang ating gamit or uh, whip it lang, talaga namang uh, may presyo na talaga ito guys. So, tingnan niyo naman kung ganyan na ang uh, three tiers ng ating ginagawa. Oo. Kasi hindi po talaga yan madali. Oo.
Wow.
O, kung halimbawa may deliver ka sa malayo niya na, kung malayo ang deliver ninyo, kailangan na damihan nyo ng uh, dowels. Oo, kailangan mag-dowels kayo dyan sa pangalawa, uh, anim, o may center pa kayo dapat. Oo. Ayan ang ating uh, scraper. Ayan ang ating uh, na-order din yan sa Shopee guys. Yung ganyang mga, ganyang mga sa pangsuklay natin. Oo. <laughs> Oo. Diyan talaga guys sa paggawa natin ng cakes talaga guys. Sa totoo lang. At uh, very challenging talaga. Oo, alam niyo kung bakit. Minsan uh, hirap tayo sa magpakinis, pagkulay, pagkulay dyan, pagpantay, pag uh, bagay-bagay sa mga accessories natin yan, lalo na dito sa top. Kaya hindi rin talaga madali gumawa ng cake, sa totoo lang. Hindi madali. Kaya kailangan lalo pang mga hugasan yan. Oo, lalo pa. Kaya ang uh, gagawin natin yan guys talaga, tiyagaan, uh, i-analyze natin lahat kung saan natin. O yan ang aking mga, uh, ano lang yan guys ha, yan ay artificial lamang ang ating uh, flowers dyan. Pero, pero, ang ating uh, cakes, all edible yan guys. May karamay iba kasi na, uh, kung ganyan nakatangkad, para medyo makamenos sila, uh, ang ilalim lang ang uh, edible, ang cake, ang uh, pangalawa, pangatlo, or ang pangatlo, dami na, or ibig sabihin yung uh, styro, styro na ilalagay natin. Pero ang kanya talagang all edible yan guys. Oo. Wala talagang hindi nakakain sa ating cake dyan. Maliban lang sa bulaklak lang, ha, dahon. Hindi talaga pwedeng kainin yan. Oo, kasi yan, yan ay artificial lamang. Ayan na may, uh, kasi guys, pag uh, halimbawa, uh, binili din natin ganyang kalaking mga sa gum face, talagang ano yan, mahal yan guys. O may mahal, nasa two hundred plus ang isa niyan. Oo.
Ng gunfish. O hindi lang, talagang uh, malalaki pa. Ang mga gum, gum, gum fish natin na flower or uh, fondant talagang uh, mahal. Kaya mas pinili na lang namin na bumili na lang ng artificial. Pero pag titingnan nyo guys, talaga parang original din. Oo. O, yan lang guys ang aking uh, nag nagagawa, nabubuo na natin. Ayan. At yung box din natin guys, ginagamitan ko na siya ng acetate. Oo. Ay yung mga clear guys na acetate box. Oo. Ayan na. Uh, ang ganda guys gamitin. Uh, maganda rin talagang bumili kayo ng acetate box. Safety talaga talagang ating cakes. At hindi din talaga siya dinadapuan ng kung anumang uh, langaw dyan, halimbawa, or anumang mga insekto. Napakaganda guys. Oo. Kung halimbawa may order mo sa inyong ganito, uh, kailan talaga uh, planuhin nating mabuti, titingnan nating mabuti kung ano nga style ng ating gagawin. Titingnan at uh, syempre presyuhan nyo na rin ng maayos. Okay?
Yes!
So maraming maraming salamat. Ayan ang ating uh, cakes guys, finished product at di-deliver natin yan. Oo, mismo. Ayan ang ating uh, treat year na fifty uh, birthday sa, sa ating nag-order sa atin yan guys. Oh, maraming maraming salamat. Maraming salamat kaya uh, sa nag-order sa atin. Maraming salamat. Happy baking!